Banggitin ngayon para po um, mas ano, mas maganda. Ayun po. So, pag-aaralan po natin ang fifth commandment. Ang sabi po doon, ako pala ang may hawak ng ano. Ang sabi po ay, honor your father and mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you.
Ganun ako, <laughs> pastora.
Alam niya na, pag humawak pa ng pamalo, alam niya na kasi nasubukan niya na eh, natikman niya na. Alam mo, kaya kung may napalo man sa inyo, huwag kayong magdamdam sa inyong magulang. Kasi, yan ang gusto ng ating Diyos, na tayo maging tumuwid. Buti nga kayo, palo lang ako, nasa ako ako eh. Totoo yun, nasa ako ako. Sa kapilyuhan ko.
Luhod sa asin.
Buti na, hindi sana nanonood yung papa ko. Kasi siya yung nagsako sa akin. Kaya yan. Ganon ako kapilya nung bata ako, kaya nasa ako pa ako. Pero pinagpapasalamat ko yun. Dahil doon, naging maayos ako. Although meron pa rin akong kapilyahan, pero manageable na. Dahil ayoko na masako ulit eh. Mabuti kung sinako ka lang dyan. Hindi na isinabit pa eh. Ganun ako kapilya. Kaya meron siguro akong authority ngayon magsalita sa inyo ng ganito. Alam mga anak, huwag niyo na hintayin na kayo isako pa. Hindi kasi biblical yun eh, oh, palo lang. So, exasperate means to frustrate them or provoke them to anger. Yung nga, galitin. Uh, frustrate, ah, uh, Tagalog. Hmm, mawala ng gana. Ayun po, sila ay mawala ng gana. O kaya sila ay galitin.
Kailan ba nangyayari ito kapag, uh, di ba? Oh yes, ini-instruct natin sila, dinidisiplina. Kaya lang, paano ba natin sila dinidisiplina? Halimbawa, napahiya sila sa harapan ng kanilang mga kaibigan o ng maraming tao. Yan ang isa sa dahilan kung bakit nawawalan sila ng gana o kaya naman ay nagagalit sila. Eh kayo man din eh, pahiya sa harap ng inyong kaibigan, di ba? Kayo ay magagalit din. So, ganun din. Ma- ah, tamang disiplina, hindi po yung uh, ipapahiya po natin sila sa ibang tao. Sa Colossians chapter three, verse twenty-one, fathers, do not embitter, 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 embitter your children, or uh, ibig sabihin ng inisin. Huwag nating inisin your children or they will become discouraged. Tagalog, mga magulang, huwag ninyong pagagalitan ng labis ang inyong mga anak, baka masiraan sila ng loob. Kaya nga ang turo kanina, isang palo lang na malakas eh. Yan. Kailangan mapatikman sila. Pero hindi naman, ibig sabihin, hindi na kayo pagagalitan. Kailangan pa rin pagalitan. Pero wag naman yung sobra, sobra, ano po. Habang kumakain, pinagagalitan, matutulog na, pinagagalitan mo pa, natutulog siya, pinagagalitan mo pa, di ba? Sobra-sobra na. Hanggang kinabukasan, pagising yung pa rin, pinagagalitan mo. Meron bang ganon? Meron ganon lang. Keep my commands and you will live. So, ang ang pagsunod po natin sa instruction, nagbibigay po ng understanding sa atin. Nagbibigay ito ng talino. Nagbibigay ito ng hmm, Ng kaalaman sa atin kung paano natin haharapin ang buhay. Kasi nga, di ba, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, marami nang na-experience ng ating mga magulang na ayaw nilang ma-experience natin. Kaya may mga utos sila, may mga instructions sila na kung minsan ay labag sa ating kalooban. Pero magtiwala nga tayo sa ating magulang kasi dinaanan na nila yan. Alam na nila yan. So kung ayaw mo mahirapan, eh sumunod ka at maging kaligayahan ka ng iyong mga magulang. Ngayon, kung gusto mong, um, <laughs> kung gusto mo na ito pa rin ay tahakin, kumbaga adventurous ka, eh, nasa sayo yan. Kanya lang, syempre, baka hindi mo alam kung paano lusutan yan. Ano po? At siyempre, ikalulungkot ng iyong mga magulang. Amen po ba? So, nakita po natin dito sa ating pinag-aralan kung ano po yung mga obligations ng fifth commandment. Kung napansin niyo po, Roman number one yun, pero wala po tayong nakitang Roman number two. <laughs> Kasi napakahaba po. So kung pagbibigyan po muli ako, at kung gusto niyo pa, ay meron pa po itong part two. Na po. So, ang ating po napag-aralan, obligations of the fifth commandment, unang-una, children should honor their parents. Ayan po. How? Respect their position bilang nanay at tatay, loving and valuing their person, submit to their authority, accept their discipline and instruction. Pangalawa na obligation po ay parents should help their children observe this command. So, merong obligasyon si anak, may obligasyon si magulang. Una, paano? Instruct them in God's way. Pangalawa, discipline your children. Pangatlo, provide for your children's needs. Pang-apat, do not exasperate your children. At letter C, reasons why you should honor your parents. Because it is right, because it pleases God, because it teaches you respect for authority, and because it places you under God's, it places you under God's, Bisaya man din, it places, it places, ha, it places you under God's protection. Number five, it brings peace and joy to your